Inamin ng Pinoy Big Brother Gen 11 Big Winner na si Sofia Fyang Smith na hindi niya umano in-expect ang popularity na kanyang natamasa matapos ang PBB. Sa isang interview kay Fyang ni Darla Sauler, sinabi niya na ikinagulat niya ang dami ng fans na naghihintay nang lumabas siya ng bahay ni Kuya. Matatandaan na hinirang si Fyang bilang big winner ng PBB Gen 11 noong October 26. Matapos ito, sunod-sunod na rin ang opportunities na dumating kay Fyang, kabilang na rito ang kanyang first ever ASAP performance. Nito lamang November 3, nag-perform sa ASAP stage si Fyang kasama ang iba pang Big Four housemates na sina Rain Celmar, Kolette Madelo at Kai Montinola. Ayon sa kanya, hindi niya rin umano ine-expect na aabot siya sa ASAP stage. Samantala, sinabi naman ni Fyang na grateful siya sa kanyang mga fans at sa lahat ng opportunities na dumating sa kanya matapos siyang lumabas ng bahay.